Lah, laki!
Dalawa na.
Lah, karpa!
Karpa mga idol.
Karpa!
Ano, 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 Master Ramjo?
<laughs> Karpa mga maser.
Ano, oh, ano.
<laughs> Ayan mga maser.
Huli naman si Master Tata.
Bali, magandang tanghali sa ating lahat mga maser, no? Nandito na naman ako ngayon sa sapa. Mamingwit na naman tayo dito mga maser. So sumama ako sa kanila. Bali, nauna sila dito sa akin mga maser na pumunta. So yun, nakahuli na si Master Tata ng karpa mga maser. Mamamaya, mamingwit din ako. Shoutout pala sa inyo lahat, sa lahat na nanonood at saka palaging nakasuporta dito sa channel na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyo pong suporta dito sa amin. So yun, bali mga maser, ay magsisit up ako dyan. Dyan ako mamingwit mga maser. Oh. Mag-ano lang ako ng kanilang pingwit. Manghiram ako ba? Para para experience natin yung mamingwit mga maser. Kanina pa, kanina, kanina pa kami dito mga maser, yung nang ano, naka nahuli ba. Ngayon lang kasi ano, kumubit. Pero marami na siguro silang huli dyan, mga good size.
Wala pa. Gamay pa.
Tapos kay nanay mga maser, meron na rin yan, mga good size ba.
Maliit.
Dalawang piraso pa.
Alam mo, ay ganun pa rin yung pain nila. Bali, nandito pala kami sa ibang spot mga maser, doon sa may Sikatuna. Di na sila namingwit doon kasi nga may nang ano na, may nang lambat na daw doon, nilambat na daw ba yung sikakilid mga maser, kaya ano na, bulabog na.
Wala na. Tumugaw, tumugaw na, tumugaw.
Tumugaw na daw. <laughs> Bulabog na mga maser ba. Kaya ayun, dito na lang sila sa ano, sa may Samura to banda mga maser, namingwit sila.
Batuon na
Hmm. Tara mga maser oh. La idol, ay sus, in town. <laughs> Kamunggay. <laughs> Gamaya si Milya pa man tao na.
Arang rin ba ba?
Ulit kay mga maliliit na tilapia mga maser. Bali mga maser, sana mapanood niyo po yung pong, niyo po yung ano, yung paninisid namin kahapon ba kasama si Lester, tapos nagparto dun, nagparto kami dun sa amin mga master. Sana mapanood niyo yon. So yun, bali masit up muna ako mga master ha. Bali GoPro lang yung gamitin ko. Kasi pag meron ng tumandog sa pataw ko mga master, mag-open agad ako. Ha, mamaya ulit mga master, pag ano na, pag namingwit na tayo ba. Yun mga master, nakahuli yung iyaan ko ng malaki tilapia, kasing palad ba. Hindi ko lang nabidyohan kasi nagloko yung GoPro mga master ba. Ayan na, pinasok na mga master, sinigurado na. Kasi pag hindi pa pinasok mga master, baka makawala. Marami nagkibo-kibo dito mga master. Ayun oh. Malaki, mga karpa siguro yan. Sa sunod, mag ano, magtimpla kami ng feeds mga master. Mag ano kami ng ba, suman ba. Maggawa ng suman para sa ano, karpa mga master, kasi yan naman yung ano, mabisang pamain sa karpa. Ano, tinatandog na. Ito yung pamingwit ko mga master. Oh. Ano yung pain yan? Ano ba tawag doon? Suro mga master. <laughs> Medyo makulimlim na rin ngayon. Ayan yung langit mga master. Oh. Paulan. Napakamabaw na talaga dito. Yun oh, kibra na kibra talaga yung ano mga master. Yung sapa. Tapos dito banda, hindi kagaya doon sa Sikatuna mga master na grabe yung ano ba, grabe yung dawi, grabe yung kain ng mga tilapia. Dito ano lang, paminsan-minsan lang mga master. Tapos maraming maliliit.
Ano naman gilid. Karong malunggay.
Ayan mga master. Si Master Tata wala dito kasi nanguha ng duhat. Dahon ng duhat.
Suro. Kuha to suro.
Ah, nagkuha po sa suro. Hindi pa to ginalaw sa akin. Kanina ginalaw to mga master. Ngayon wala. Hindi na ginalaw. Pag naubos ang pain nito mga master, ano, papalitan ko to ng ano, bulati ba? Para sa mga tilapia na maliliit. <laughs> Yan, ginagalaw-galaw na mga master.
Ano na Samok-samok ba?
Oh. Nagalaw-galaw na yan. Ayan mga master, oh. Huli na naman, tilapia. Good size, pero mas malaki pa yung kanina mga master. Yun. Pasok. Sa akin mga master, wala pa. Katugon ako dito. <laughs> Hindi pa na ano, medyo bihira lang kasi yung ano kain dito mga master ba.
Parehas si Katuna nga bulugbutang.
Oh, hindi kagaya dun sa Sikatuna talaga nung una nating ano, nung una nating sama sa kanila mga master, marami yung huli.
Puno na.
Eh, kaso ngayon mga master, medyo ano lang talaga, mingaw kung baga dito ba. Kasi meron naman mga karpa mga master, nagkibo-kibo lang. Mas maganda sa sunod ano.
Wa pa katuod.
Oh, di pa nakatuod mga master. Lumalabay-labay lang yung karpa. Siguro sa sunod mga master, mag-ano kami dito ng lambat, oh, magharang kami dito banda ba. Harangan namin mga master. Or doon banda ba, harang-harang lang ba. Harang-harangan namin tapos pag ano mga master, pag gabi, tsaka namin papandawin. Malay natin may ano, may sumabit na mga tilapia mga master. Puro kahit ano pa dyan. Subok-subok lang ba? Kasi mababaw na mga master. Napakababaw na ng ano dito, ng tubig. Ah, mababaw dito tingnan mga master, pero dito napakalalim pa niyan. Pag ganun yan mga master. Ayun, sabod. Sabod sa kahoy.
Sabod.
Ayan mga master, meron na naman. Pasensya na kayo kung bigla-bigla yung ano, nasangit, na, nasabit na, mami no.
Tanaw nimo ba in inig aksog mm. Lihok-lihok kag pataw.
Nasabit tapos meron ba?
Sa inig aksog birang yaya ay kamukuan video.
Okay. Mga master. <laughs> Yung sa akin, ah, hilain ko mga master, baka wala na tong pain.
Kuha.
Ah, naman eh.
<laughs>
Grabe mga master, napakalalim dito banda. Nakakatakot ba baka masabod yung ano, pamingwit mga master. Yan, hayaan lang natin yan mga master.
Ano din ano din.
Meron din kakain dyan mga master. Mamaya-maya. Lah, laki mga master, dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Dalawa. Agko. Kikidako.
Ay. Dagko ding.
<laughs> Laki mga master oh.
Mm, no.
Dalawa. Ayos.
And guys, nakahuli na si Yaya din guys, oh.
Eh, ikaw na mamay, basig ma. Isaw diri mamay, basig makuan.
Ay, kay di man Nakahuli na sa si Yaya din guys.
Nak na.
Ako ano ko katingog ay andyan na si ano si John.
<laughs> Gabidyo na rin mga master.
Kararating lang niya.
Mag-ano tayo mga master. Guys, mamingwit tayo guys.
<laughs> Wa pa may kuha, kinuha.
Ayan mga master oh.
<laughs>
Tapa, wala pa akong huli mga master. Pinalitan ko ng pain yung ano, yung sa akin ba. Ayan, labay tayo.
Nasangit magang usa ka taga.
Oo, po nasangit.
Ay nako.
Dagag sa budi diri ah, mga ugat sa ano ba?
Mga nag mga kahoy man yan ra.
Hmm.
Ugat sa kahoy. Ayan, mga sir, babantay-bantayan natin yung sa atin mga sir. Baka may kumubit.
Agi gahi jud di ba?
<laughs> Naputol na.
Gahi agi usa ding.
Hmm.
Putol mo.
Wa gahi jud siya.
Sabit yung nag-ayo.
Hmm.
Sabit yung isang pamingwit mga sir. Tapos yung isa din yung sa ayaan ko mga sir. Kay Mais Vlog ba?
Okay.
Sabit din.
Salang salabod.
Sana galawin na to mga sir kasi iba na yung pain ba. Bulati na. Gagalawin to na maliliit.
Maraming pino.
Na, wala na eh. Tandog na.
Nga na naman si di man it salom.
Hindi idayon.
Hmm.
Hindi idayon mga sir.
Pasabot nga pino.
Kaya mga sir, ginagalaw na, ginagalaw na.
Primero.
Ginagalaw na ng maliit yung sa akin.
Naduga nakasabot ra pud tawag bata. Mm, primero man to. Mm, mura sa baguhan ba nga. Ako anong kuding si Cairo.
Hello. Silo si Damulag di ay.
Mm.
<laughs>
Wa ko ba buot dito sa pud.
Mama sir, ginagalaw na. Ano? Pero parang maliit.
So ayun guys, balhin ta sa suro guys. So ayan.
Yan, nagbablog din si Mais Vlog doon.
Magsuro sa ta kay wa koy wa koy kuha sa akin guys pag
Sana masuportahan nyo yung channel niya mga sir, no?
Ayo.
Kuy!
Dara.
Ano pa din?
Dara na kay di man mo di man na
Maliit siguro yun mga sir.
Usap po dagaw ada. Eh eh.
Taray, kanggit na.
Kayaya ding oh.
Eh, mata man na igo.
Dool ding. Parang kayaya lang talaga yung bulahan sa amin dito guys ba.
<laughs> Be. Pag-practice muna ako sa ano mama sir, sa pain ng suro ba?
Hmm. Pakagiin lang.
Mm.
Amagil ako mga master. Si Master Tata ayo, maraming suro na huli.
Oh. <laughs> Tagay ka kayo. Nga, pila paano niya duha usa?
Duha.
Duha.
Doon, Jun, tanaway mo Jun, gitandog.
Ayan mga sir. Oh.
Hmm. Hawak hawak, hawak.
Ay, oh, dong, ang imo dong niya napakuan sa.
Ano, unya na dong.
Ay pakihawa.
Ipasama sa Jun.
Hmm.
Pa ipasam sa lang maayos talaga mama sir.
Suro ayan, tama dami.
Mm.
Hmm. Ah.
Sus, ang dami.
Daming suro.
Maraming suro dito guys, guys.
Daming suro.
Maliit siguro ito mama sir eh.
Di ba ka na? Nakahuli na ako ng dahoy-dahoy doon.
Hmm?
Oh.
Maso siya ay kay si Bunson.
Kakuha ng dako-dako.
Hmm.
Dahoy-dahoy.
Ano po day? Oh.
Ito, napukuha ni Yaya ding ito yung ano guys ba, suro guys. Ingon ka ding, dakong ulo, mga tambok mangguding.
Nawala yung tandog.
Tambok manggod. Una-una ra kaya.
Ug ulo mo to nakuha. Isa.
Kay una ra.
Ah.
Laki mama sir oh.
Malipat ra.
Oh, dali dali sir, dali ah.
Malipat ra.
Mamatagak na.
Madugay.
Oh, ayan mama sir.
Nakakuha na sa kog dako. Nadugay yung pinaabot.
Good size.
Ko ding. Agay.
Mingaw dito mama sir.
Di pa, di pa dong, di pa dong.
Tara, tapa ka mami.
Ato pa dong. Ay, gamay.
Good size.
<laughs> Diara guys, <laughs> mga master.
Oh. Iso na, matagak na. <laughs> Kat
Agoy. <laughs> Nakatingog,
Sure ball.
Mama sir, katugon ako dito <laughs> mama sir.
nakatingog na ko.
Di lalim managa mama sir eh. Sakit yung mata, tinutok pataw.
Hmm.
Sudlot pag muta.
<laughs>
Bitaw.
Yeah.
Guys, sudlot sudlot pang muta, guys.
<laughs> Sudlot pa ko ng muta mga master.
Pinuto.
So bale mga master, yun yung pinakauna-unang huli na malaki. Ako kanina nakahuli si mami ng malaki din mga master. Ka ano lang, ka, ka size rin din niya ba? Kaparehos lang din. Si Master Tata mga master nagmingaw, ah, nag nagtigoy, naglumboy.
Ba? Ayun.
<laughs> Oo.
Pauna ra ko nang niniga.
Unya naman ang iya mga kuan, mga alas dose kape na.
Mao.
<laughs> Unsa unsa na kang orasa ron?
Nagato, master.
Yung sa akin mga master gipintok. Wa na, wa na lihok. Pero may pain pa yan mga master, hinihila ko ba? May pain pa. Kaso nga lang hindi na ano, hindi na ito, gitiglom na mo. Hindi hingubit yung ano, yung pingwit ko mga master. Yan, intay-intay lang tayo.
Hintay na tayo mga master.
Baka may karpa na madali ba?
Mamaya na master. Mayroon lang itong mga huli madami.
Hmm. Ayan mga master.
Oo.
Huli na naman.
Huli na naman master oh.
Kuayo, kuayo.
Oh.
Oh, ayan mga master oh.
Oh, Master Tata naman nakahuli oh.
<laughs> Nagtigoy-tigoy.
Oh, ano, ano.
Master Tata nakahuli ko no. <laughs>
Ano, Master Amel, ano?
Sayang. Buta iwi tangtanga.
Sig makabuhi na. Yung sa akin mga master, ano ko ng pain.
Master, Master Tata may nakahuli.
Sana mo ano mo gitandog nga wa.
Eh, napupod ka tita.
Ngo ka kananay.
Uy, harap yung maliit. Good size.
Pagigitandog ha mga master, sira ko hinuktok dire. <laughs> Eh, pastilan.
Ano yo?
Ayo na dagko ipauna sige pauna nimo.
Soro, panang yoyo.
Pero,
Maano dito banda mga master, mamingaw.
Wala pa baw ra.
Doon lang sa kabila mo ano. Nanapay mga pao no.
ano ya ding ripong.
Kung kung doon pa lang to ano mga master, kung doon pala to sa Sikatuna.
Kato na ay.
Grabe nag binirahay dire.
Surbol birahay.
Kaso nga lang tugaw na kasi may nanglambat mga master ba. Wala na siguro yung mga isda doon.
Sa Lunes po na pod.
Oh, pahinga-hingahin mo na yung spot na yon mga master, mga simana or araw ba.
Lagi no.
Pahinga-hingahin muna. Kaya mga master, labay na naman si Master Tata.
Naman huli.
Sa Lunes kay yung mga yung mga daing ni Kuding dadalhin sa Bulukid.
Yun pa lang yung huli niya, yung karpa <laughs> mga master. Oh, dadalhin sa bukid daw, pa salida ng ano.
Ah, bartira ng bigas.
Oh, pasalida ng bigas.
Pabartira yung bigas na mais.
Taghana pila ka to kilo ka kuan buwan.
Mga siguro mga kalahating sako na guys.
Ah.
Kadaghana na we.
Daghan bitaw.
Kalating sako tapos isang sakong bigas daw ipasalili <laughs> mga sir.
Sana ba?
<laughs> Kasi ting-ani, ting-ani dito mami no.
Di pagdag tik-tik nga mais di.
Oh, ding magbudbud usa ta ding.
Mga lagi ko na ko na daghang lalagi dinumog.
Ding magbudbud ding usa butang.
Aro. Ay, buhi.
Gagmay, gaan.
Ilan kayo agagmay mo kuan kalit.
Laki mga master. Ayan oh.
Okay.
Dali, dali, dali. Dali oy.
Patay, patay. Nabaog, lutayas ko ano eh.
Mm. Ayan mga master, ang laki.
Hala, nakakuha na ko.
Good size. <laughs> Meron na mga good size.
Aga ko ba ka video?
Ay, pag-video siya.
<laughs>
Ayan, mag-video si Mais Vlog. Ayos, malaki. Ayos. Nag-usap-usap kami dito mga master ba kasi birthday daw ng Damulag. Mga susunod na linggo yun sino?
Ayun guys, nakahuli ako ng malaki. Ikalawa na itong malaking nahuli.
Sunod na linggo mga master, birthday ni Damulag.
Agoy.
Sa eh pizza otso.
Pizza otso. Oh, trese?
Oh, trese.
thirteen, yung birthday ng damulag namin guys.
Mm. Magplano kami nga papunta daw sa dagat, mga ligo ba?
Maligo.
Kanindot ana.
Ligo-ligo mga master. Ako ra makaiway kuha ana, di ko muuli mga master, ug ako'y kuha. Kanang dako dahong ipakawitan ba? Nya ahong ibalik sa tubig. <laughs> Si Yoyo.
Manguha man kang sabi na
Manguha mo dako ba? Agahaw lang pag makabuhi. <laughs>
Ayun guys, dalawa na yung malaki na huli ko guys.
di na makabuhi basta ipakukog sa
Ah.
Kaso hindi ako nakabidyo sa una guys.
ilawom.
Ah. Karpa mga master, karpa na pod.
Karpa naman oh. Oh.
Uy na pa kayaya.
Karpa ano.
Karpang tarong.
Di bugoy.
<laughs> Bugoy.
Karpang bugoy.
<laughs> Karpang bugoy mga master.
Maputi.
Usa kay sa lanbang.
Kalau karpang tunay. Hmm, tara. Wa man mga master.
Pa.
Walang huli.
Walang huli, walang
Ako mga master, naghihintay pa ako mga master. Iwan ko ba kung makahuli pa ba ako. Hindi na. <laughs>
Ayun guys, oh, nakahuli na si Master Jun.
Huli na mga master oh. Oh, huli na guys.
<laughs> Sa wakas, gitandog na jud ang ko ano.
Kaihi na. Gidagandagan.
Good size ra ba oh?
Ayos.
Tambok.
Muli na ko kinakuha ko sa.
<laughs>
<laughs> Oh, isa dito. Ayan mga master, meron ng isa.
Nakakuha na dyan sa usa. Ay, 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 ay.
Ayos. Ah. Nakahuli na rin ng tilapia mga master. Kadugayang hinuwat mga master, namuha ng mata.
Lagi ang kuha guys, oh. <laughs>
Ayos.
Dako ra ba?
Dako oy.
Good size na mga master.
Dubli sa kay isa do.
Mm.
Isulod.
<laughs> Pain tayo mga master ah. Mamaya lang ako mag ano, mamaya lang ako mag-video pag nakahuli tayo ulit or nakahuli sila mga master.
Ganina harang hinuwat.
Update update ko lang kayo kasi medyo matagal-tagal talaga yung ano, yung pamimingwit mga master ba, maghihintay pa ng ilang minuto or oras bago ka makakahuli. Kaya mamaya lang ulit, update ko lang kayo.
Ali kabalion.
Kih, kadako mga master.
Kabalion.
Puyon-uyunan rin no.
Nakakuha na si Ding guys.
<laughs>
Abi lang nasabo Ding.
Wa ikag gisaom.
Dako ay.
Awan, zamuli ka.
Binta-binta aram tag istorya ang nanay.
Ay, nag-uban na ako ay. Madlaw mapuno basig unsa tigubot na.
<laughs> Ayos mga master, nakakahuli na sila ng malaki.
Nagkamalit sa nagbati oy.
Mana jud kabalion man nagkuan.
Kabalion siya eh.
Si Master Tata, wa- wala, ano pa, nagpaminaw pa, kuan, panahon.
Paminaw pas tamag amo ang busing.
<laughs> Mas maganda dito karpa mga master, mahuli ba?
Bahala na bahala na okay ra ngani ay basta kay nagbira na to ko
Karpa
Hmm, dagko ba?
naa.
bati kayo.
Kaysa sa panay ka, panay tandog mga master, kaso maliliit yung dumadali.
Kabalion man din.
Asa man na mo si tagbira unsa murag kuko.
<laughs>
Ikod.
Mas maganda talaga mamingwit mga master pag marami kayo ba. Kasi lingaw mga master, balingaw.
Mm, sila ay.
Iba naman yung ikaw lang mag-isa mga master kasi pag ikaw lang mag-isa, kauli na ka. Pag, pag ganito ba, hindi hindi masyadong ano, tandog mga master.
Yung ko dyan, sir, ibara isa mamimingwit no.
Ma, oo,
Sila.
Tata.
oy, samot ng ano.
Ala ila.
Yoyo dahil mag-inusaram na yoyo.
Sara naman sa sa unas tikuban.
Oh.
Hadlok ka, di hadlok.
Adlok man.
Hadlok man nga. Mamay mamay tiaw yun no.
Ngano hadlok man?
Yo.
Hmm?
Nganong mahadlok man nga mamay tiaw. <laughs>
Hal agti aw mahadlok.
Hadlok na tiaw ba?
Ah.
Hmm.
Mama sir, mamaya ulit ha. Update ko lang kayo. Kasi tsaka na ako mag-record pag nakakahuli talaga sila. Usap-usap muna kami dito ng bunot mama sir. <laughs> Mamaya ulit.
La guys, grabe guys, kadako ana oy.
Ano yun eh? Ano yun eh? La!
Laguto guys.
Na, wa nagbawgan ni mo yo.
Ni lugti man sa kawayan.
Lugti.
Ah, katingog na Master Tata.
Lugti yo.
Ayon. <laughs>
<laughs>
Lugti
Ano, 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 Master Allen?
na, na ano na?
kawayan ba?
Ano, nagiti.
Na,
Lagiti.
Nagiti.
laguto na yung ano mama sir.
Naluto.
Grabe nagtubig dito guys no ha. Grabe kabawd.
Ayos, nakahuli na si Master Tata ng
Yung
Kahuli na ko ng
daw
kalangitan guys, itim na
malaki.
daw, daw daw.
oh. Ah, kalangitan oh.
Daw-daw.
Akala ko karpa.
Ay nako.
Kala ko karpa, hindi pala.
Hmm, murag karpa no.
Yan, nangitngit na.
Karpa ang kinandugan mga guys.
Grabe kabawd sa tubig oh.
Mura kay gidagan man.
Sus, grabe yung, ito yung mahirap mama sir. Maalo na ba tapos masakit sa mata. Pag, oh, pag inaano mo sa,
Naglaba daga mo kuan.
Mga ito mga master, ma, mga ka, ka-upod na namin, huna-huna nag-uuwi.
titingnan mo yung palutang mo.
Ang singan
<laughs> Kaupod. Huna-huna na ako nag-uwi.
Lading, sabod.
Lah, sabod na pod. Duha na sabod. <laughs>
Kalibag pa.
Hala uwan ding.
Wala na kay pingwit. Mama sir, oh. Parang babagsak na. Ayan, mama sir, bali. Nandito na ako sa bahay. Umuwi na ako mama sir kasi sila patungo na rin yun uuwi. Kasi wala nang kubit mga master ba. Si Mais Vlog, uuwi na rin yun mga master. So, bago ang lahat mga master, shoutout muna tayo mga master no. Magkukuha ako ng shoutout dito, random ba. Shoutout ka pala, shoutout pala kay Evelyn Minil, kay Alma Montes Claros, kay Jose Marnel, si Blantix, shoutout. Kay Renilda Maghari, shoutout. Kay Miguel Dilar Dilar Dilaraga Gim Gimli Vlog, kay Milusop, idol, shoutout. Kay ja, John De La Cruz, kay Ilading Iladingal Bayries. Yun, shoutout. Pasensya na kayo ma'am sir, dikit-dikit kasi yung ano ba, yung pangalan nyo dito. Kay Munri Dulana, kay Carlo Minor Minorias, kay Tim Cabisio T V, Kay Anita Dulog Dulugin, kay Phil Join Cabreros, kay Idol U G T V, Idol, shoutout. Kay Violeta Bastasa, kay Donid, shoutout. Kay Maripil Santa Ana, kay Gus Oracle, kay Sharon Murata, kay Mark Kiman, kay Mercy Gilbiro, kay Susana Lapay, kay Lagalag Master Official, kay Petra Petra Salig, kay Sans Vlog, Idol, shoutout. Kay Asusir uh, Sisusor L G O Daguhoy, shoutout. Kay Pulal, kay Mark Libertad, shoutout. Kay Joel Batamalaki, kay Jerry Dagikan, shoutout. Kay Warren Calsuda, kay Mike Mike Manrial, shoutout. Kay Marcelo Loro, shoutout. Kay Danilo Namukot, shoutout. Kay Eden May Perez, kay Gia Giang Antonio, shoutout. Kay Kasol T V Vlog, kay Bernie Undangan, kay Ruel Cristobal, shoutout. Kay Gian Serilan, kay Clark Katin, shoutout. Kay John Pabriagas, kay Dioselin Sumugat, shoutout. Kay Evans Martinez, shoutout. Kay Angelica May Violon, shoutout. Kay Ryan Naka, kay Marie Pinon, kay Celerino Lazira, shoutout. Shoutout sa inyong lahat mga master, sa mga solid supporters namin dyan, silent viewers na palaging nanonood at saka nakasuporta pa rin dito sa channel na to. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Sa lahat ng ano, nagsasabi na papatuloy ko lang. Thank you, thank you po talaga sa suporta niyo mga master, no. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So yun mga master, bago ang lahat, nagluto si mama dito ng adobo. Kain muna tayo mga master dito sa loob. Ayan o. Pasensya na kayo, madilim talaga dito mga master. Ayan. Kain muna tayo mga master bago ako uwi sa ano, sa apartment ba. Okay. Kubkob muna tayo mga master. <coughs> Excuse me. Ayan mga master, yung ulam natin oh. Yubab. Nakaano kasi si mama, naka nag-ihaw kasi si Master Tata ng yubab kagabi mga master. So nag-ambit, nag-ambit siya. So yun, bago ang lahat, pasalamat muna tayo. Amahan, daghang salamat, grasya ng mga naot kinin panhinan makatag kinagabaskog sa among panglawas sa ngalan ni Jesus among tumalwas. Amen. Mama sir, kubkob. <laughs> Kain tayong lahat. Kana mama sir ah. Ah, kain mama sir. Mm.
Pasensya pala kayo mga sir kung yung recording natin doon ay ano, papangpang ba? Kasi nga, kung mag, mag-record talaga tayo ng buo mga sir, mahirap. Kasi alam nyo na na matagal-tagal basta mamingwit. Sa sunod mga sir, mag-live siguro ako mamingwit ba, live. Loadan ko lang yung cellphone ko mga sir. Hmm. Taba. Hmm. Sa lahat na nanonood mga sir, kain siyang lahat. Yun, si Mais Vlog na rin lumabay. Ma!
Oh.
Insit ano?
Oh, inse.
Kain mga sir. Hmm. Sabi, sarap ng adobo. Ah. Buksan ko mga sir. Ang araw na ito mga sir ay Huwebes. So bukas, pupunta na kami ng Isla Bansahan. Kasama sila Dong Glenn tapos Lester ba. Nagawa kami ng maraming content doon mga sir para ano? Para may pa-upload tayo mga sir sa ating channel ba. Manguha kami ng kahit ano-ano, kahit na ano-ano doon sa bansahan.
Ano naman kuya? Nag-video pa ka?
Wala.
Wala ka mag-video?
Video. Si, si nanay man kuyog?
Oo, silang nanay duha.
Ah. Sila mas tata lang yung nabilin doon mga sir. Na namingwit.
Langot na sila kay baligya man nila.
Mm.
Panginabuhi man to ila, ila mang ibenta.
Pang ano kasi yan mga mama sir, pang panghanap buhay ba?
Pangbenta.
Pangbinta nila. Ikaw, mama na ka?
Oo, ni ka ako.
Kain siyang lahat mama sir. Kub-kub. Ah. Mm. Ayos.
Nakagutom pamingwit mga sir. Pero sila Master Tata ng ano yun. Nagbaon yun mga sir. Ay. Pampahilis mga sir ba? So yun, mga sir, bali hanggang dito lang itong video na to, no. Maraming maraming salamat yung lahat sa pagsama sa sa akin ngayong araw na to mga sir. Sana patuloy niyo pa po akong suportahan hanggang dulo mga sir. Thank you, thank you sa inyong lahat. Maraming salamat. Kita-kits po tayo sa next vlog mga sir. Ha? Bukas na bukas pupunta kami ng Isla Bansahan. Bye bye mga sir. Sana maganda yung ano. Sana maganda yung panahon para makapunta tayo mga sir ng ano, ng yun, walang alon ba. Bye bye mga sir. Maraming salamat.